Ating mga devotional prayers, Nelson, mm-hmm. na manatili po at mangibabaw pa rin ang kapayapaan ng ating bansa. Mm-hmm. Ha? At tuloy lamang po yung ating paghahanda para po doon sa ating uh, malaking <clears throat> mga gawain sa mga susunod na mga araw.
Mm-mm.
Nelson. Mm.
Yan nga. At uh, kaugnay niyan, gaya ng nabanggit namin sa inyo, ay patuloy po kami nakakatanggap kasi ng mga mga video, mga pictures mula sa iba't ibang lugar.
Dami! Naku! Oo.
Eh nakakahiya naman na hindi natin ipakita yung iba, baka magtampo, di ba?
Baka sabi na, Jen, eh, tinawagan nyo kami, tapos nung nagpadala kami ng mga pictures ng aming paghahanda, eh, <coughs> bigla namang uh, wala, di ba?
Mm. Ay, meron pa rin.
Ah, meron pa rin ba?
Ipa- ipapakita ho namin sa inyo para naman doon sa hindi naka uh, hindi pa natin ipakita, ha?
Oo. Ayan, yan, yan, oo.
Pero ito, uh, alam mo, Jen, ha? Ba- para sa bago natin ipakita ito, araw-araw patuloy na nagpapadala diyan ng picture eh.
Oo.
Kasi araw-araw yung mga paghahanda pala.
Oo. Itong ipakikita natin, kagabi ata ito.
Ano? Kagabi lang.
Latest, itong mga pictures na pinadala natin sa atin, ay kagabi lang ito.
Oy, meron ba? Ito po, oh, yung sa Catarman, Northern Samar.
Oo. Oo.
Ayan po, oh. Yan yung katatapos lang ng panalangin niya, di ba? Jen?
Naglalabasan na pala yung mga kapatid, ha?
Oo.
Oo.
Oo. Tapos, ito naman. Ka eh, yun nga, yung isa nga, sabi, tara na, diretso na tayo.
Parang excited yung mukha nila. Nakita ba isa? Oo.
Ito, Caloocan North. Oh, Caloocan North.
Oo.
<coughs> Yan. Oh. Ang dami pala, oh.
Saan naman ito?
Caloocan North.
Bagong silang ano?
Bagong Silang five.
Oo.
<clears throat> Doon naman sa Bagong Silang one.
Oo.
Aha. Sa, ayan, ang dami.
Oo.
Teka naman, oh. Oh. Meron pang sa Deparo. Diyan, Deparo.
Ayan, napuntahan ko yan. Oo.
Hmm. Hmm.
Oo.
Ayan, puro sa Caloocan yan.
Ah.
Sa F. Manalo, Brixtonville. Dami, oo.
Dagsa talagang ano, no? Excited na excited sila eh.
Mm-hmm.
Oo. Pero kilala ko isang yan, oh. Oh, ito, ito, ito.
Ayan, Caloocan pa rin yan. Akala ko nga dyan pupunta na ng saan eh, oh.
Ah. Oh, ito naman sa Tarlac area.
Tarlac, sa Tarlac. Sa Gerona pala yan. No?
Oo.
Oo.
Paniki. Meron pa dyan.
Mm-hmm.
Ito, yung mga kamag-anak ata ni Kong Dante ito, mga taga-Paniki.
At, at sa Pura. Oh, iba't ibang lugar sa Tarlac. Oo. Dami ano.
<laughs> Puro Marcoleta ba yung mga yan?
<laughs>
<laughs> Oo. Antindi. Oo. Ito naman uh, isa pa, yun, sa may Negros Occident, ano, Oriental. Kahit pala pumutok ang Kanlaon, Nelson, ha?
Meron pa rin paghahanda. Oo, hindi pa rin.
Oo, ang dami nito, ha?
Uh, oo.
Oo. Sa dami lang ng mga pictures, pictures pa lang ang pag-uusapan natin, Nelson, pag dumagsa dito sa Metro Manila yan, eh.
Yun nga ang sinasabi ko.
Di ba?
Oo.
Oo.
Ayan, Negros yan. Oriental.
Hmm. Nako. Paano mo pipigilin niya kapag ka, yan ay nagkaisa na, Nelson, no? At sabay-sabay na kumilos siya sa buong bansa. Hmm.
Yung bagong buhay sa ano yan, dito sa Rizal, di ba?
Oho. Ayan. Oh. Sabi ni Lola, halika na, umuwi na tayo. Hindi, tutuloy na ako, Ed. Sabi niya, tutuloy na ako doon sa ano eh.
<laughs> sa, sa, sa,
Sa, sa Metro Manila eh. <laughs>
sabi niya, ano, masyado ka excited. <laughs>
<laughs> Oh.
Mindoro. Ayan, oh.
Ba?
Mindoro dyan, oh.
Mantakin mo pati, mati, pati mga taga Mindoro.
Yung iba pa.
Oh.
Hmm. Alam mo, pag-iwanan ng babies kasama pa eh.
Oh.
Oh. Talaga naman, oh. Si Lolo, oh.
Oh.
Tuwang-tuwa si Lolo, eh. Sabi, ah, okay lang ba natin gagawin yan?
Mm.
Uh, wait lang po, ha?
Oh, ito naman mga pictures na pinadala sa akin, tsaka video, Nelson.
Eh,
Ito lang yan.
oo.
Ipinakikita ko sa ating mga kabayan. Ito yung sa Bulacan area.
Oo.
Oh, meron ho dyan sa may Meycauayan, sa may bahagi ng uh, Lambakin. Ano yung C D B? Ano lugar yung... Ha? Ah, Ciudad de Victoria. Oh, yun, yun, yun. Oh, dyan sa may... Oh. Tapat ng Philippine Arena. <coughs> Oh. Ah, ganyan katindi yan.
Mm-mm.
Naku po. Ay, punta naman tayo ng Mindanao, Nelson. Ayan, oh, Ciudad de Victoria. Hmm.
Pati ba sa Mindanao meron?
Meron. Sabi ko naman sa iyo eh. Oh.
So, ito ay nationwide yan pagka nagsabay-sabay.
Ito yan, oh. Sarangani area yan, Nelson.
Mm-mm.
Oh, sa Polomolok. Oh, Fatima. At meron din po pinadala sa atin sa bahagi naman ng Apopong.
Mm-mm.
Oh. Ayan. Sinasabi ko sa inyo, akala nyo siguro nagbibiro kami ni Nelson eh.
Dahil pala, mula sa malaki hanggang sa kaliit-liitang sulok ng Pilipinas pala, meron, no?
Oh. Oh. Ayan, Pampanga naman area ito.
Pampanga. Oo.
Oh.
Sa, saan pa?
Oh. Sa balik ulit tayo ng Negros Occidental, Nelson. Oh, kahit na pumutok ang Mount Kanlaon eh.
Mm.
Oh. Ayan, sa may Bago City, sa Valladolid, La Castellana, La Carlota. Bali wala sa kanilang pagputok ng uh, Kanlaon eh.
Tuloy pa rin ang paghahanda, no?
Ang pinaghahandaan, yung ating malaking pagkilos, Nelson eh. At saka yung uh, kanila pong, uh, yung ating pong uh, devotional prayer para sa kapayapaan ng ating bansa.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganyan po kadami ang uh, tumutugon doon sa ating naging uh, pahayag na no isang araw na tayo ay maghanda para po sa isang malaking gawain.
Mm-mm.
Ayan. Oho.
Eh kasi nga dapat unahin natin, ha, sa dami ng problema ngayon, pumuputok ang Bulkang Kanlaon, mahal ang presyo ng bilihin, katatapos lang ng sunod-sunod na kalamidad, eh yan pa naman ng bang impeachment ang uunahin, di ba?
Oo. Oo.
Sabi nga ng Pangulong Bongbong Marcos, eh wala, hindi matatali dyan ang, ano, ang Kongreso. Walang magagawa ang ating mga mambabatas at ang gobyerno. Walang epekto yan, walang magandang ibubuti yan sa kahit sino mang Pilipino.
Totoo.
Eh, hindi ba tayo dapat na pumabor, ha, sumang-ayon sa ganyang paninindigan, hindi ba?
Kaya siguro sabi nila, Jen at Nelson, eh, kami tahimik na kami. Hindi na kami, ayaw na namin yan. Hindi na kami nandyan. Hindi na kami tataguyod yan.
Nang,
Nung impeachment na yan, sabi na ng Pangulo, kami ay sumusuporta sa Pangulo eh.
da, da, dapat ganun, di ba?
Oh.
Oo.
Eh kapag ganyan po ang paninindigan ninyo, abay, di, oh, sama-sama na tayo, no?
Eh, magsama-sama tayo. Mm.
Sumama na kayo sa aming mga devotional prayers na ang ipanalangin na lang natin ngayon ay ang uh, kapayapaan ng ating bansa at ang ating pagkakasundo-sundo.
Mm-mm. At pagkakasundo. Hindi ho pagkakawatak-watak. Kasi wala ho talagang patutunguhan yung pagkakawatak-watak natin, ha, mga babae?
Oho. Oho. Si Kuya Enteng de Ocampo, sabi niya dito sa may Cavite South.
Mm.
Oh. Eh, ready ready na rin kami. Katunayan, nagse-celebrate kami ngayon.
Birthday ng bunso ko, Chrysler de Ocampo. Kita mo na.
Ba?
Kaintay, wala kang kakibo-kibo eh. Birthday pala ng bunso mo, no ha? Si Kuya Chrysler de Ocampo. Ayan, oho. At kasama niya ata ngayon si Kuya Gilbert Ordoña. No, Kuya Gilbert, ang ating uh, kaibigan, si Ato, ito, Attorney Gilbert uh, Ordoña, Nelson. At si Kuya Johnny Ong naman, diyan sa bahagi ng uh, Binondo area, ay nanonood sila ngayon sa atin. At ang kanya daw pong uh, buong pamilya. Kuya Johnny Ong, sabi niya, Jen, anytime na sabihin mo, punta kami dyan. Dala kaming pasalubong. Ay, anytime po, punta na rin kayo ngayon. Kung pasalubong pala dadali Nelson eh.
Mm-hmm.
Di ba?
<laughs> Eto dyan, may balita tayo, ha?
uh, uh, ano yan?
<clears throat> Tungkol sa impeachment.
Oh, akala ko kasasabi ko lang eh, wala nang issue tungkol dyan eh.
Oo. Eh, pakinggan mo muna.
Oh, ano sabi?
Uh, don't judge the book by its... Uh,
If I'm not a judge.
if you're not the judge. <laughs>
<laughs> Ano sabi?
Ito. Ilang linggo na lang daw po bago mag, uh, mag-break ang Kongreso.
Oo.
Alam nyo ba, ha? Ito, binabalita. Ha? Ilang mambabatas lang mula sa minority at majority ang hanggang ngayon ay sumusuporta sa impeachment complaint laban sa Vice President Sara Duterte.
Sila na lang ang tataguyod.
Oo, na inendorso ng tatlong opposition congressman.
Oo.
Sabi mismo ni House Deputy Minority Leader France Castro, ang totoo niyan, wala pang pumipirma sa resolution. <laughs> Sabi niya, none has actually signed the resolution for impeachment.
Ayun, mabuti na lamang, nilinaw niya. Oo.
Oo. Ang kanyang uh, suspecha, maaaring marami daw, many of her colleagues are still on a wait and see. Wait and see?
Ayun, oo. Eh, kasi nung isang araw, pinalutang nila, pinalutang sa kanila din naman ang galing yun, no, na meron na rin maka, nakapirma eh.
Mm-mm.
Di ba? So ngayon, sinasabi, inaamin ni Congresswoman Castro na,
Oo. Walang pumipirma pa. Wala pa.
ayun. So bukod sa endorser, wala pa.
Wala pa.
Oh.
At ang sabi niya, wait and see. Tapos ang idinahilan niya, kasi meron pang pangatlong impeachment complaint na ipapile.
Yun ang araw. Eh, di ba sabi nga kung dati, ang balita daw niya, pag gawin na dalawampu ata yung complaint na yan eh. Oh.
Eto ha, i-quote natin si Congressman Castro rito, ha?
Oh, si Congresswoman Castro, oh.
Pra, la, France Castro.
Oo.
Wala pa talagang nakapirma, mga pledges lang.
Ah.
So mukhang next week pa magkakaalaman.
Oo.
Sa minority siguro mga five or six. Sa majority naman ay nagsasabi sila, siguro mga ganoon din ang number.
Five or six din.
five or six.
Oh.
Parang ang nagiging attitude yata ngayon ng ating mga kasamahan, mayroon pa sila kasing third impeachment complaint. Parang wait and see.
Oo.
Alam mo naman natin dito sa House, they go with the decision of their party. Kaya inaantay pa rin natin ang desisyon ng party nila.
Ayun.
Alin ba sa mga impeachment complaint yung susuportahan para mas mabilis na makausad sa Senado.
Oo. Eh, ako naman, sasabihin ko dyan, asa ka pa ba?
<laughs> Asa ka pa ba may pipirma pa dyan? Ano ha? Oo.
Eh, subukan niyo muna pumirma. <laughs>
<laughs> Ay, tignan natin kung ano mangyayari, no?
So, subukan niyo muna at uh, titingnan natin yung mga pangalan na nakapirma.
Oo. Kasi kung pabibilisin nila, ang kailangan daw nila pumirma, Nelson, ay one hundred six lahat eh.
Oo. Tama, kailangan gano'n.
Para makuha yung one-third.
Sabi naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, pwedeng sinisiguro rin ng majority yung numbers.
Oo. Ah, kung talaga bang may numero.
Oo, para smooth sailing na.
Oo. Mm-hmm.
At dahil automatic approve na yung House, diretso na sa Senate yung impeachment.
Ayun.
Yun. Eh kaya lang kung lahat sila ay, pumirma ka na ba? Hindi pa, tinihintay ko yung pagpirma mo.
Oo.
Eh, paano ka? <laughs> Maghihintayan niya mga yan, di ba?
Oo nga.
Oo.
Hanggang sa wala. Kaya baka kayo na lang, Makabayan Bloc ang pumirma dyan. Eh gayon, kung kayo lang naman ang pipirma dyan, ano pa ba namin?
Oo.
Wala na tayo magagawa. Kasi talaga namang uh, wala namang makapipigil sa inyo kung yan ang gusto ninyo, di ba?
Mm.
Mm.
Sabi naman ni Congressman Ace Barber, Barbers, medyo ipit sa oras eh.
Oh, yan. Oo, sa Quadcom naman. Oh. Ah.
Napaka-slim ng window para mapag-usapan ito at madesisyonan ito para sa akin.
Oo.
But of course, kung mayroon ng pag-uusap at mayroon ng pakipag-ugnayan among all members, then maybe may mga paraan naman na nasa loob ng Constitution na pwedeng gawin para mapag-usapan pa na mas malaliman at mas malawak ang pag-uusap.
Oo.
Ayun.
Ah. Nako. So, ano mangyari? Para talagang mukhang ano na, pakiramdaman.
Pakiramdaman. Oo, pakiramdaman.
Ay, paano kung mga <clears throat> iba yung wala na pakiramdam?
Eh de, hindi na nila malalaman ang sarap ng mabuhay <laughs> kung wala nang pakiramdam, di ba?
Hindi na nila mararamdaman. <laughs> Ayan, aha, talaga.
<clears throat>
Eh, well, anyway, abangan ninyo, ano ha, doon sa ating mga kabayan. Kasi ang pagkakaalam ko, Nelson, ang huling uh, hearing nila this year ay sa Wednesday.
Mm.
Magkakaroon na po ng uh, recess ang Kongreso.
Mm-mm.
Ano ha? Pero, alam mo naman ang Kongreso, kahit naka-recess, eh pinapayagan sila ng mga special, ano, special uh, committee hearings.
Oo. Oh, so doon sa mga kababayan natin ay yun, ha?
Mm.
Sila na mismo suma- nagsabi. Wala pang pumipirma o naglalakas loob na pumirma dyan.
Ah, ayun. Ay, nako. Eh, talagang uh, meron pa rin uh, mga taong ayaw mo lang, ano ha, ang pag-asa pa talaga nila, isusulong nila yan.
Mm-mm.
Nelson, ha?
Yes.
Oh. Kung yan po ang gusto ninyo, edi meron din, wag nyo naman sanang pilitin yung mga taong umaasa naman na wag nyo na sanang ituloy yan.
<clears throat> Mm-mm. At ako'y naniniwala dyan na maaring ito ay pinagsabihan na rin ng House Speaker, nung, nung House leadership, na nagsabi na yung Pangulo eh.
Oh. Well, tama ka dyan, ano? Oo.
Ma, ma, masakit naman na bibiguin natin ang Pangulong Bongbong, nagmanifesto pa tayo ng support eh, di ba?
Oo. Huwag na kaming dalawa ni Nelson eh.
Oo.
Diba? Kung ako naman si Speaker, huwag mong pansinin yung dalawa na yan. Ito tayo.
Oo.
Kasi hindi naman sinasabi na yung gusto ng Pangulo eh. Di, yun ang suportahan natin.
Oo. Nagmanifesto na tayo ng support sa Pangulo, nakakahiya na sinabi niya ayaw niya nung impeachment, tapos ididiretso natin, di ba?
Oo. Oo. Kasi manifesto of support nga eh.
Parang, eh parang, ano nga, parang binalasubas natin ang Pangulo ng harapan, di ba?
Di ba? Oo. Tama. Kaya kung ako, Bilang leader ng uh, Kamara, yun din ang sasabihin ko.
Mm. Oo.
Kahit na hindi ko na sabihin anyang ipa-press call ko pa, para ipahayag ko pa sa lahat, mabuti na rin, sabihin natin, eh, well, ayun yan mo na yan.
Mm. Mm, mm, mm.
Uh, it will die natural natural cause, di ba?
Ah, natural, oh. Mm. At saka, ano dyan, sasabihin din nila, at saka ano eh, ha?
Oo.
Nagpahayag ang Pangulong Bongbong Marcos. Yung pahayag na yun ng Pangulong Mar- Marcos na hindi maganda may impeachment dahil masasayang ang oras. At yung pahayag na yun, sinuportahan ng mga tao. Diyan.
Oo.
May malaking grupo na sumusuporta at sumasang-ayon dun sa paninindigan na yun. Sino naman tayo na mga kinatawan ng mga tao lang, di ba?
Ah.
Representative sila ng taong bayan eh.
Totoo.
Para tutulan at uh, salungain yung gusto ng Pangulo at ng mga tao na bumoto sa kanya, di ba?
Kasi kaya nga tayo district representative, di ba?
Mm.
Sectoral representative. Ang nire-representa nyo, nire-representa nyo ay ang gusto ng inyong mga kinakatawan.
Oo. Yes.
Kaya nga ang lagi natin sinasabi, wala pa itong usapin ng impeachment na ito, Nelson.
Mm.
Konsultahin nyo po yung mga kababayan nyo. Di ba? Kung yung stand ba ninyo, yun din ang stand ng mga nire-represent ninyo. Di ba?
Mm.
Kasi marami hong mga tao ngayon talaga nagsasabing ayaw nila ng impeachment.
Mm. Mm.
Tapos so, yung tao ayaw na ng impeachment, tapos ikaw na representante nila, eh tataguyod mong impeachment, edi kabaliktaran ng gusto nire-represent mo yan.
Ayun nga.
Di ba?
Totoo yun. Eh, tapos makikita nila, may paghahanda ah, sa iba't ibang lugar.
Maling-mali. Oh. Mm.
Eh, lahat kayo representante, di ba? Ng mga taong nakita nyo kaninang mga naghahanda.
Oo. Oo.
So siguro kung ano ang gusto ng mga tao dyan sa lugar ninyo, eh dapat yan ang kinakatawan ninyo, hindi ba? Yan ang i-represent ninyo, kung ano yung damdamin nila.
Ayun. Tama.
Mm-hmm.
Kaya yun ho talaga ang dapat na isa boses, isa tinig din kayo po bilang representante.
Mm-hmm.
Kasi ano kayo, parang uh, may kontrata yun, di ba?
Oo.
Nilagdaan niyo yan sa pamamagitan ng boto eh.
Yes.
Binoto kayo na nakararami ninyong uh, kinakatawan sapagkat alam nila kayo ang boses nila dyan.
Mm-mm. Ibig sabihin, ire-represent ninyo ang interes ng mga mamamayan sa lugar ninyo at kung ano yung kagustuhan ng nakararami dyan, di ba?
Oo. Yan, oo.
Hindi po pwede na yung gusto mo lang, di ba?
Oo.
Kapag ka sinira mo yung kontrata na yan, eh baka hindi ka na i-renew, di ba?
Ba? Tama. Hindi ka, ay, ayoko na po sa inyo, sabihin yan.
<laughs> Oo.
Eh, baka hanggang ngayon, sabihin, eh, ba't po kasi iba kayo sa sinasabi nyo sa, sa gusto ko eh.
Mm. Oo.
Di ba?
Eh, kailan ba ang renewal ng contract?
Aba, di sa May twelve, twenty twenty-five.
Ay, wala nang isang taon yan. Six months na lang.
Wala na. Oo.
Oo.
Kaya ako yung kahit pa next year, mga, sa ating mga kabayan, pagpasok ng next year, marami na po dyan ang magiging abala sa pangangampanya sa kanilang mga distrito, Nelson.
Yes.
At aywan ko na lamang kung may pagkakataon pa sila na bumalik ng Kamara para pagbotohan itong may kinalaman po sa impeachment.
At siguro dyan, nangangamba rin sila. Diba? Nakapirma na sila.
Oo.
Eh tapos mangampanya sila sa mga lugar nila eh.
Oo.
Eh, pumirma po kayo dun sa impeachment.
Oh.
Eh, di ba ayaw ng Pangulo yan? Tsaka dito sa amin, sa lugar na ito, ayaw din ho namin yan. Bakit ho kayo pumirma? Kayo ang kinatawan namin eh. Eh di, oo, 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 oo.
Sisingilin kayo ng mga nire-represent ninyo.
Kaya siguro yun ang dahilan kaya uh, wala pang pumipirma dyan.
Di ba? Ayan. Mm-hmm.